Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Randy Hebron TV. So, ito pong Boston na ito ay going to Bacoor this coming Monday. So, ito po ay may kapartner or may kapares na babae. Ito po ay breeder. So, salamat po sa kumuha ng brood bull stag na ito. So, yan. Yan ang request ni Sir. I-video daw bago ipadala. So, gagawan ko na ng vlog para sigurado. Nasa iyo na naman po ang Wimba number nito. At hindi hindi naman po ako magkakamali dahil ito naman po ay nakabukod na. Nakabukod na para sa iyo at ready to deliver this coming Friday. Although bukas ay Monday na kasi baka may biglaan po akong lakad. Pero ito po ay ready na at nakabili na po ito kay Mark. So yon <clears throat> ang iyong Boston. Yan po. Mahirap ko kasi baka bigla akong umalis, magkaroon akong biglaang lakad, hindi ko ma-upload para sa iyo. So hindi ko na po i-mention yung name nyo. At maraming salamat po. Ngayon pa lang nagte-thank you na po ako sa bumili. So thank you po. Deliver going to Bacoor this coming Monday. Thank you. <clears throat> So ito naman, papunta kay Sir Ison. Ito naman yung Boston natin. So lalong pumogi, lalong gumanda. Lalo na pag naliguan to bukas, liliguan to bukas tong mga to, yung mga i-deliver natin. So yan po. Okay, Sir Ison naman ito. Hindi ko na sasabihin kung saang location, basta thank you. So nag-deposit na si Sir. Siguradong sigurado na nakabukod na rin to, hindi hindi na rin po magkakamali. Kasi si Sir kumuha muna ng apat na pulet. So ito yung ipapares niya. Match na match ito doon. Tapos yun namang isa, si Sir ang pumili, yung isang buyer natin na taga Bacoor. So yan. Nililipad lang yung buntot kaya parang pumapasok yung buntot ng konti. So mahangin po eh. Ayan po.
Oh, yan. Yan. Yan ang maganda mong posisyon ginawa. Yan. Yan na, Sir Ison. Yan ang iyong Boston 47. Yung 47 na dark. Ito naman P-comb. Ay, I mean straight comb. Na medyo nagla-light-light. Yan. Oh, yan. Tapos yung going to Abra naman, ito naman po. Oh, yan na. Naka-reserve na yung sa'yo, sir. Thank you din, sir. Yan yung abonayo natin. <clears throat> Yun, oh. Oh. Nasa dilim eh. Oo nga, sa liwanag. Hindi naman na pala ito pilay. <laughs> Full stag na ito. Oh. Yan oh. Ganda sukat niyan. Going to Abra. Layo-layo ka naman to. Yan, magpa-picture ka. Oh. Truk. <clears throat> Abonayo natin. Ang hirap mag-video pag nasa baba yung manok. Yan. Truk. Truk. <laughs> Yan. Harap mo nga dito. Ayaw mo mag-stay ditong manok, oh. Oh. Yan. Yan. Oh, wala naman ako umupo. Yan, oh. Ayaw. <laughs> Hirap talaga mga mag-video. So, thank you. Tapos yung mga 10 babae nandito pa. Ito naman yung kanyang G-boy. Yan yung G-boy mo, sir. Going to Abra, kasama yan. Tsaka yung 10 babae.
So yon. Linawin natin yung nakaraan kong vlog tungkol sa sinasabi kong mura lang. Yung 70,000, 50,000, 80,000 na trio. Sabi ko mura lang yon. Yung iba sabi mahal daw. Pero para sa akin mura lang yon. Kasi madaming taon mo naman magagamit. Tsaka hindi ko rin po sinabing sa akin kayo bumili. Napakadami pong breeder po ng manok. Kurso-kurso nada lang po yan. <clears throat> Oh, yun. Mura lang daw sa mapera. <laughs> Eh, pinaliwanag ko na yung tuwas, hindi naman siguro nila makuha or hindi lang nila tinapos yung video. Hindi ko alam ring manok na to kung alin. Mark, alin to, Mark? Saglit. Ito? Ah, yung pinungusan ko. Ha? Abuhin? Ganda, oh. Mm. Alin to? Tingnan mo nga marking, Mark. Ha? Tingnan mo marking. Ha? Alin nga yan? Alin nga yan?
Eh, di ba nung nag-expo tayo eh, may pinapagamot ko kayo kay Oliver na 3 araw lang. Yan yun.
Tingnan mo nga marking, Mark. So, madami pa namang mga manok dito. Kaya lang, mostly, yung mga nakatali dito, broodcock, broodstag.
Boston Black.
Ayun, Boston Black pala to. Boston Black 47. Tama? Okay. Baba mo na. Dito mo lagay, ipatong mo. <clears throat> So, yan. Mark, tingnan mo yun. Hindi yan yung bulek. Tingnan mo yung bulek, Mark, kung ano. So, ito, oh, Boston Black 47. So, yan. Mark, malaki buto? Sige. Okay, so ito naman. Yan, oh. Oh. Madilim na nga lang. <laughs> Yan, oh. Oh, yan. Ayun. Sumilong pa. <laughs> So yon. Sa bibili ho ng sisiw na day old, hindi po muna tayo magbebenta. Kasi nga <clears throat> kukunti na yung maitatali ko, baka 400 na lang. O baka wala pa. Kaya magbi-breed muna ulit ako. So ayan. Malinis ang ating mga tipi. Ganito. So yun. Check mo, Mark. <clears throat> So eto. Nandito yung mga pili nating pulet. So yung mga tipi dyan, wala na pong laman. <laughs> Ayan, nandiyan ang mga pulit. Nakawala pa yung iba. Nandiyan po yung mga pulit natin. Yung 10 na yung taga Abra, nandun naman sa kabila. Meron pa tayo doon sa kabila ho. So eto, bakante na. Bakante na talaga. <clears throat> So sa may pangarap na maging breeder, na maging magmamanok, pag iniral nyo yung mahal, at kung may pangarap kayo, isang step yon sa pagiging breeder na bumili kayo ng ganong presyo. Kung yun ang kalakaran, yun ang gagawin nyo. Tsaka hindi pa doon magtatapos ang gastos nyo. Kung hindi nyo kayang bumili ng manok, sa totoo lang, wag naman ho ikakagalit ng iba. Eh yun ho talaga ginagawa ng mga breeder para makapag-umpisa habang natatapos ang taon, ang buwan, natututo, napapag-aralan, saan magandang i-breed, saan magandang ipares, saan gumaganda yung score. So ganyan po yung naging pagiging breeder. Mahirap na masarap, pero kung passion mo, hilig mo, hindi mawala sa puso mo, sa puso't isipan mo na kailangan mag-breed dahil sobrang hilig mo, eh hindi po yan mahirap. So ako nga po, tingnan nyo yung mga pinagdaranasan ko. May kausap sa farm, okay ang usapan, usapang lalaki, hindi pa iba sa'yo. Oh, nag-iiba po. Oh, yun ang mga nagiging mabigat na problema. Ang isa pang mabigat na mabigat na problema dyan, magbi-breed ka nang wala ka namang pantustos. Kaya kung namamahalan ka sa trio, eh bago ka mag-umpisa magmanok, pag-isipan mo ng 10 beses. Ganun po mga sir.
Eh kung magsasuffer lang yung manok, wag na po mag-breed. Pag may pera na lang kayo at ang hobby nyo lang eh sumali, eh bumili na lang po kayo. At least, dadalhin nyo na lang kung saan nyo isasali. So, ganun po yung pag ano. Pero kung pagiging breeder ang pangarap nyo, bay kailangan nyo talagang hindi mawawala yung gastos. Kami pong mga matagal na nagbi-breed, non-stop ang paggastos namin, dire-diretso po gastos niyan. Hindi po ito pagka bumili ka, akala nyo tapos na. Hindi pa po. Hindi pa po doon magtatapos yon. Dahil kung hindi ko naman ito hilig, hindi tayo makakagastos ng ganon. Pero may return of investment. Pag na-maintain mo yung ginagawa mo, pag nalaman mo yung tamang pagpapalahi, kung alam mo yung ginagawa mo bilang isang breeder, gumagalaw, kumikilos yung mga binibreed mo, alam mo kung saan ibabato yung mga anak nung unang trio na kinuha mo. Mahirap kasi pag kumuha ka ng isang trio, pag-aaralan mo pa yung anak ng isang trio kung saan mo itatapon na magiging okay yung anak. So, hindi po napakahaba ang proseso ng pagiging isang breeder o maging breeder. So, yun. So, sa mga nagtatanong naman po sa akin, pwede po kayong tumawag ng Manila time. Siguro alas 7, alas 8, gising na ako noon. Minsan kasi may tumatawag na alanganin 2 AM sa Pilipinas, <laughs> 3 AM sa Pilipinas. Minsan gising ako, pag may laban, gising ako noon. Pag may ginagalaw na manok, gising po ako. Pero wala naman pong problema pag gising po ako. <clears throat> So, yun. At anytime naman po, basta lalo na't umaga, para siguradong sigurado hindi kayo ma-scam, tawagan nyo na lang po yung number ko. Lalo na't kung may mga katanungan po kayo regarding sa manok, sa bloodline, o sa papalahi, o gusto nyo bumili, gusto nyo magpa-COD, gano'n na lang po. So yun, gumagabi na. Ako'y uuwi na. Tapos na ang saya, balik sa problema. <laughs> Kumanta pa eh. So yun, sige, sige na po mga sir. Ito po si Randy Hebron TV. At inabot na tayo ng gabi dito sa farm. Kaya tingnan natin kung kaya pang ma-picture tong isang Boston na to. Ay, hindi na kaya. Gabi na talaga. So yun, paalam po. Ito po si Randy Hebron TV. Bye-bye.